And once again, good morning po sa ating lahat and welcome to the groundbreaking ceremony for the expansion of active transport infrastructure here in the city of Bacoor. Isang malakas na palakpakan naman po para sa ating lahat.
The expansion of active transport infrastructure or bike lane in the city of Bacoor can be considered a major breakthrough in terms of providing alternative but equally safe network and modes of transportation sa ating pong mga kababayan.
Uh, ang Department of Transportation ay nag-i-implement ng uh, maraming active uh, transport projects, no? And isa nga po ay ang uh, pagkakaroon ng mga bike lanes all over the country, no? Uh, ngayon po ay uh, meron na kaming mga natapos na almost eight hundred kilometers of uh, bike lanes all over the country in around thirty-two uh, local government units. And uh, ito po ay talagang pinapakinabangan ng ating mga kababayan na nagbibisikleta pagpasok sa opisina at uh, para maging uh, paraan uh, para ma-improve yung ating kalusugan, no? Kaya kami po ay natutuwa at nagagalak na magkakaroon tayo ng eighteen uh, kilometer bike lane dito sa City of Bacoor.
Sa ngalan po ng ating pamahalaang lungsod, sa pangunguna po ng inyong lingkod, at siyempre kasama mo at katuwang ang ating pong Vice Mayor Rowena Mendiola, kasama ang uh, buong konseho at ang ating mga kapwa Bacooreño, tayo po ay nagpapasalamat sa Department of Transportation sa proyektong ito. Di ba? Napaka maituturing po natin isang malaking biyaya. At especially since we are celebrating our Bacoor three hundred fifty-third founding anniversary, o mas kilala as Bacoor Festival twenty twenty-four. Ayan.
Tuning in, and that concludes our groundbreaking ceremony for the expansion of active transport infra- uh, infrastructure here in the city of Bacoor. This has been your host, Kiel Mercado from the Ledipo Bacoor, wishing you all good uh, day here in the city of Bacoor. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang lungsod ng Bacoor.